Hindi alam ni Satanas na si Hesus ay ang anak ng Diyos. Inakala niya na propeta lamang si Hesus, bagamat napansin na niya ang kabanalan nito mula pa pagkabata. Hindi rin lingid sa kanyang kaalaman ang kabanalan ng kanyang inang si Birheng Maria. Walang kayang gawin si Satanas kay Maria sapagkat hindi nito pinapansin ang anumang tuksong ipain niya sa kanya. Ganito rin ang problema niya kay Hesus, na isang malaking palaisipan sa kanya sapagkat kahit puno ng kabanalan, si Hesus ay naiiba sa mga Pariseo na sobrang istrikto pagdating sa batas ni Moises. Sa huli, naniwala si Satanas na si Hesus ay isang tao lamang, lalo na't ang mga kilos at salita nito at ang kanyang mga disipulo ay nagdudulot ng iskandalo sa mga Hudyo.
Matapos mabinyagan si Hesus ni San Juan Bautista sa Ilog Jordan, siya ay dinala ng Espiritu Santo sa disyerto upang tuksuhin ni Satanas. Sa loob ng 40 araw, maraming oras ang ginugol ni Hesus sa pagdarasal sa loob ng isang kuweba sa taas ng isang bundok. Ayon sa visions ng mistikong madre na si Blessed Anne Catherine Emmerich, hindi lang tatlong beses sinubok ni Satanas ang katatagan ng Panginoong Hesus. Sa loob ng 40 araw, makailang ulit na nagpakita si Satanas kay Hesus gamit ang iba't ibang kaanyuan at paraan ng panlilinlang.
Isang beses, lumitaw si Satanas sa pasukan ng kuweba kung nasaan si Hesus. Ginaya niya ang anyo ng isang disipulo na pinagkakatiwalaan ni Hesus. Nag-ingay si Satanas upang makuha ang atensyon ni Hesus sa akalang magagalit si Hesus sa kanyang alagad dahil sa pagsuway nito sa kanyang utos na huwag siyang gambalain. Gayunpaman, hindi man lamang tumingin si Hesus sa kanyang direksyon. Tumuloy si Satanas sa loob ng kuweba at nagsimulang magkwento tungkol sa iba't ibang paksa. Kasama na rito ang tungkol kay Juan Bautista. Sinabi niyang masama ang loob ni Juan Bautista sapagkat pinapahintulutan ni Hesus ang sariling mga disipulo na patuloy magbinyag. Muli, hindi siya pinansin ni Hesus.
Nang mabigo ang unang panlilinlang ni Satanas, sumubok siyang muli. Ginamit niya ang anyo ng bawat isa sa mga disipulo ni Hesus. Bawat isang disipulo ay pumasok sa loob ng kuweba na nagsasabing itinuro siya doon ng kaibigan ni Hesus na si Eustachius. Pinaalam ng bawat isa na lubha siyang nag-aalala para sa Panginoong Hesus at kung maaari ay lisanin agad ni Hesus ang lugar na iyon upang makaiwas siya sa kapahamakan. Sinabi rin ng bawat disipulo na pinag-uusapan siya ng maraming tao at dapat niyang itama ang masasamang balita tungkol sa kanya. Ngunit simpleng sinagot lamang ito ni Hesus, "Lumayas ka, Satanas! Hindi pa oras!" Di nagtagal, dumating muli si Satanas sa kuweba. Ngayon bilang isang mahina at uugod-ugod na matandang lalaki. Mukhang napakahirap ng kalagayan niya at naramdaman ko ang awa para sa kanya. Hirap na hirap siya sa paghinga at sa pagpasok sa kuweba ay natumba sa sobrang pagod. Gayunpaman, hindi siya pinansin ni Hesus, ni hindi man lang siya tiningnan. Nagpumilit ang matandang lalaki na tumayo at pinakilala ang sarili bilang isang asin mula sa bundok ng Carmel. Sinabi ng matanda na narinig niya ang tungkol kay Hesus at bagamat halos wala ng lakas, sinundan niya ito upang makausap at talakayin ang tungkol sa mga banal na bagay. Binanggit niya na alam din niya kung paano mag-ayuno at manalangin. At kapag dalawang tao ang nagdarasal ng sabay, nagdudulot ito ng mas malalim na paglago ng kaluluwa. Sinabi lamang ni Hesus, "Lumayas ka, Satanas, hindi pa oras." Hindi ko maiwasang mapatawa kapag naiisip ko kung paano nagpakadapa si Satanas para malinlang ang Panginoon. Nang bumalik si Satanas upang tuksuhin muli si Hesus, nagkunwari siyang isang matandang lalaki na nagngangalang Eliud, isang matalik na kaibigan ng Panginoon. Mukhang napansin ni Satanas na nagkakaroon si Hesus ng pag-aalinlangan sa sarili kung malalampasan nito ang mga haharaping pagsubok. Lumapit siya kay Hesus bilang isang tunay na kaibigan na nagmamahal sa kanya at nag-alok na ibahagi ni Hesus ang kanyang mga paghihirap sa kanya. Gayunpaman, hindi pinansin ni Hesus ang manunukso. Sa halip, itinaas niya ang kanyang mga kamay sa langit at nagdasal, "Ama ko, alisin mo ang tukso na ito sa akin." Sa galit, nagbalik si Satanas sa kanyang nakakatakot na anyo at biglang naglaho.
Isang beses naman, habang nagdarasal si Hesus, dumating sa kuweba ang tatlong dating disipulo niya na puno ng pagsisisi. Sila'y humingi ng kapatawaran at humiling na makasama sa kanyang pag-aayuno bilang parusa sa kanilang mga gawa. Pangako nilang magiging tapat na alagad mula noon. Umiiyak at nananalangin ang mga alagad kay Hesus. Ngunit tumindig lamang siya mula sa kanyang panalangin. Itinaas ang kanyang mga kamay sa Diyos at biglang nawala ang tatlo. Sa unang pagkakataon, nakita ko si Satanas na dumating na may kumikinang na kasuotan. Nagpapanggap na isang anghel. Gayunpaman, ang kanyang liwanag ay malabo at ang kanyang kasuotan ay kulang sa linaw at lambot na makikita sa tunay na anghel. Sinabi ni Satanas na ipinadala siya ng Diyos upang samahan si Hesus. Ngunit hindi siya nito pinansin. Lumipad si Satanas patungo sa matarik at hindi maaabot na bahagi ng kuweba. Sinisikap patunayan ang kanyang pagkaanghel kay Hesus. Gayunpaman, patuloy na hindi siya nito pinapansin. Nagalit ng husto si Satanas at tila nais sugurin si Hesus. Nag-iba ang kanyang anyo at nagmukhang halimaw at sa huli ay naglaho. Pagkatapos nito, lumitaw si Satanas bilang isang matandang ermitanyo mula sa bundok Sinai. Umakyat siya sa bundok at pumasok sa kuweba kung saan nagdarasal si Hesus. Binanggit ni Satanas na nakilala niya ang isang asin mula sa bundok ng Carmel na nagbigay sa kanya ng impormasyon tungkol sa binyag, karunungan, mga himala, at matinding pag-aayuno ni Hesus. Sinabi niya na sapat na sapat na ang pag-aayuno ni Hesus at dapat na niya itong itigil. Lumihis ang tingin ni Hesus at mariin niyang sinabing lumisan si Satanas. Sa mga salitang ito, nagdilim ang anyo ni Satanas. Nagtataka pa rin ako kung bakit hindi alam ni Satanas ang pagka-Diyos ni Hesus. Ngunit ipinaalam sa akin ng Diyos Ama na sinadya niyang di malaman ni Satanas ito upang magbigay daan sa mga tao na mamili kung mananampalataya sila o hindi. Gaya rin ng hindi pagkakaalam nila Adan at Eva na ang ahas ay si Satanas. Hindi rin alam ni Satanas na si Hesus ay Diyos. Nalaman lamang niya ito nang bumaba ang kaluluwa ni Hesus sa limbo para sunduin ang mga mabubuting tao.
Sa isa pang araw, nagpakita si Satanas sa anyo ng isang kagalang-galang na lalaki mula sa Jerusalem. Lumapit siya sa kuweba kung saan nagdarasal si Hesus at ipinahayag ang kanyang simpatya. Sinasabing naniniwala siya na ang misyon ni Hesus ay mapalaya ang bansang Hudyo mula sa pananakop ng mga Romano. Kinuwento ni Satanas kay Hesus ang mga usap-usapan na kumakalat sa Jerusalem tungkol sa kanya. Nag-alok siya ng suporta. Sinabi niyang isa siyang opisyal ni Herodes at sinabing maaari na silang bumalik sa Jerusalem, sa palasyo mismo ng Haring Herodes, upang makakuha ng mga tagasunod at simulan ang kanyang misyon. Mahalaga, sabi ni Satanas, na umaksyon agad si Hesus. Gayunpaman, nananatiling nakatuon si Hesus sa kanyang panalangin at hindi pinansin si Satanas. Habang patuloy na nagsasalita si Satanas, ang kanyang anyo ay naging nakakatakot. May apoy at usok na lumabas sa kanyang mga bibig hanggang sa tuluyan siyang nawala. Muling dumating si Satanas sa kuweba sa anyo ng isang salamangkero at pilosopo. Sinabi niyang tunay na kahanga-hanga ang karunungan ni Hesus at nag-alok na magpakita ng ilang kamangha-manghang bagay. Naglabas si Satanas ng isang globo na katulad ng mundo. Ngunit tinanggihan ni Hesus na tingnan ito o makipag-ugnayan kay Satanas. Sa halip, lumayo si Hesus at umalis sa kuweba. Ang globo ay naglalaman ng mga kamangha-manghang tanawin na magagandang hardin. Makakapal na kakahuyan, mga preskong bukal, masarap na bungang kahoy at mga nakakatuksong mga ubas. Gayunpaman, hindi nagpatangay si Hesus sa tukso at naglaho si Satanas. Nang magutom at mauhaw si Hesus, lumapit sa kanya si Satanas na hindi pa ganap na nauunawaan ang kanyang kabanalan sa anyo ng isang makapangyarihang tao. Kumuha si Satanas ng mga bato at kinorte ang mga ito upang magmukhang tinapay. Hinimok niya si Hesus na baguhin ang mga ito at gawing tunay na pagkain. Ngunit hindi tiningnan ni Hesus si Satanas at sinabi na hindi lamang sa tinapay umaasa ang buhay ng tao. Biglang naging nakakatakot si Satanas. Lumabas ang mga matatalas na kuko na tila aakapin si Hesus. Ngunit pagkatapos ay tumakas dala ang mga bato.
Kinabukasan, nagpakitang muli si Satanas bilang isang marangal na anghel at ipinagmalaki ang kanyang kapangyarihan kay Hesus. Inalok niyang dalhin si Hesus sa tuktok ng templo sa Jerusalem. Lumipad si Satanas bitbit si Hesus at inilagay siya sa pinakamataas na bahagi ng isa sa mga tore ng templo. Mula doon, nakita ni Hesus ang kabuuan ng templo. Hinamon ni Satanas si Hesus na ipakita ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagtalon mula sa tuktok, sapagkat nasusulat sa banal na aklat na lalabas ang mga anghel para saluhin siya. Sumagot si Hesus na nakasulat din na huwag nating susubukan ang Diyos. Galit na galit, lumapit si Satanas kay Hesus. Hinawakan niya ito at lumipad sila sa ibabaw ng disyerto papunta sa Jericho. At sa huli, nagbalik sa bundok kung saan nagsimula ang pag-aayuno ni Hesus. Dinala ni Satanas si Hesus sa tuktok ng isang matanda at napakataas na puno. Ang puno ay matibay at matagal nang nakatayo sa harding naroon. Ipinakita ni Satanas sa kanya ang kahanga-hangang tanawin ng mundo. Tinukso ni Satanas si Hesus at sinabing dapat na niyang lisanin ang Judea at maglakbay sa ibang bansa at doon ay sambahin siya. Ngunit mabilis na tumanggi si Hesus at inutusan si Satanas na lumayo sa kanya. Pagkatapos, nag-anyong halimaw si Satanas at biglang nawala. Agad-agad, maraming anghel ang lumapit kay Hesus at maingat na dinala siya pabalik sa kuweba kung saan siya nag-ayuno. Ito ay isang masaya at nakakatuwang sandali. Ginayakan ng mga anghel ang loob ng kuweba ng mga palumpong ng ubas at inilagay ang isang korona sa ulo ni Hesus. Mabilis nilang inihanda ang isang salo-salo. May mesa na puno ng mga pagkain mula sa langit at isang malaki at maningning na kalis na napapaligiran ng maliliit na tasa. Kasama ni Hesus ang 12 pangunahing espiritu at ang iba pang mga anghel, at silang lahat ay lumahok sa salo-salo. Ngunit puwera kay Hesus, ito ay isang espiritual na karanasan para sa mga anghel. Bagamat hindi sila kumain sa pamamagitan ng kanilang bibig, sila'y nakatanggap ng lakas at nutrisyon mula sa langit.